Yon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po ako ngayon ng chicken pasta with mix sauce nga po yung gagamitin ko mga Bosschief. Ito na nga po yung mga kakailanganin natin. Isa-isahin ko na nga po sila. Gagamit po tayo dito ng bawang, sibuyas, parsley. Lalagyan ko rin po siya ng turkey kasi may natira pa po ako sa ref. Pero kung wala naman po kayo niyan, okay lang po kahit wala niyan. Optional na lang po yan. Ito rin pong mushroom. Kung gusto niyo rin pong lagyan, pwede po. Gagamit din po ako dito ng butter. Maglalagay din po ako dito ng chicken hotdog. And then ito nga po yung cheese ko. Wala po akong parmesan cheese kaya mozzarella cheese po yung gagamitin ko mga Bosschief. And then ito nga po yung chicken breast. Hiniwa-hiwa ko na nga po siya. Medyo matigas-tigas pa nga siya eh. And then ito nga po yung ating penne pasta. Ito naman po yung ating mga pampalasa at sauce. Gagamit nga po ako ng asin paminta rito. And then red sauce, bumili na lang po ako. Pero kahit ano pong red sauce pwede po mga Bosschief. Uh, kahit spaghetti sauce po. And then ito po yung white cooking cream natin. At saka gagamit din po ako dito ng uh, gatas, ibap. Ito na nga mga Bosschief. Simulan na nga po natin to. Magpapakulo na nga po ako ng tubig. Lagyan po natin ng asin. Kayo na pong bahala mga Bosschief kung gaano karaming asin ilalagay nyo. At saka ng mantika po para hindi magdikit-dikit yung pasta natin. Ayan, kumukulo na nga po mga Bosschief. Tsaka ko pa lang po ilalagay yung macaroni. Then mag-ooras na nga po tayo. ten to twelve minutes. Continuous lang po yung paghahalo para hindi siya magdikit-dikit. Huwag nyo rin pong tatakpan mga Bosschief. Yan, after twelve minutes na po mga Bosschief, hahanguin ko na nga po ito. Ayan siya. Hindi nga po siya nagdikit-dikit. Oh. Ito nga mga Bosschief, lagyan niyo po siya, padaanan niyo po siya ng malamig na tubig. Painitin na nga po natin ulit itong ating paglulutuan. Lagyan ko na nga po siya ng mantika. Ilagay ko na nga po yung manok. Hintayin lang natin maluto yung manok.
Yan. Naglabas na nga po ng mantika yung ating manok mga Boss Chief. Huwag natin ganong tustahin. Ilalagay ko na nga po yung hotdog at saka po yung turkey. Ayan. Lagyan nyo na nga po ng butter. Tunawin lang po natin yung butter. Kapag natunaw na nga po yung butter, ilagay nyo na po yung sibuyas. Sabay na rin po yung bawang. Huwag na rin po natin yung mushroom. Yan mga Boss Chief. Una ko nga pong ilalagay yung ating red sauce, tomato sauce. Yan, bango. At lalagyan ko na nga po siya ng evap. Pag medyo kumukulo-kulo na nga siya, ilalagay ko na nga po yung cooking cream. Tatansyahin ko lang po muna mga Boss Chief. Siguro kalahati. Yun. Ngayon, titimplahan naman po natin ng paminta. Yan, isang kutsarita po yan. Sunod naman po, asin. Isang kutsarita din po. Ay, kalahating kutsarita po pala, sorry. And then, budburan po natin ng parsley.
Tapos po, yung ating mozzarella cheese. Kahit anong cheese po pwede. Cheddar cheese, parmesan cheese. Lalo siyang lumapot. Oh, cheesy. <laughs> Yung nilagyan siya ng cheese mga boss chief. And then yung final task mga boss chief, yung pasta, ihulog na natin. Yun. Yan mga boss chief, nahalo na nga natin yung pasta. Ready to serve na nga po ito. Mm. Yun mga boss chief! Nakatapos na nga po ako ng aking luto ngayon. Ito na nga po siya mga boss chief. Chicken pasta with mixed sauce nga po ito. Nilagyan ko na nga rin po siya ng chicken breast sa ibabaw para talaga naman mas masarap yung aking pagkain ngayon. Hindi ko na naman alam kung makakailang plato ko ngayong araw na ito. Salamat po ng marami sa inyong panonood mga boss chief. Kung nagustuhan nyo nga po sana tong video na to, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po ako mga boss chief. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Kakain na po ako. Excited na po akong tikman tong ginawa ko.